Ube biko na muntik pang matapon? Char! Nag-iisip ba kayo, mga bes, na mapagkakakitaan kahit nasa bahay ka lang? Pwes, mga bes, ang video na to ay para sa'yo. Magbenta ka na lang ng ube biko sa bilao. Malamang tiyak tutubo ka dito. So first, kailangan munang magluto ka ng malagkit. Bale, ang ginamit ko dito, mga bes, ay 3 kilo. Tapos maglagay ka ng limang piraso na buo na gata, yung napiga na sa may kawa. Maglagay ka rin ng panotsa, isang buo or sinakob. Paghahalu-haluin, pag natunaw na yung sinakob at yung gata, ilagay mo na rin yung condensed na ube flavor or violet. Pagkatapos ay ihulog na natin yung ating malagkit na niluto natin kanina. Pagkukunbain-kunbainin lahat sila, paghahalu-haluin hanggang sa makita mo na naiiga na siya. Talagang matagal at maproseso ang pagluluto ng biko. Kaya nga pala, mga bes, naghalo pa ako dito ng nilagang ube. Bali, dinurog-durog ko muna yung ube o kaya ginrate bago ko ihalo sa ating malagkit. Pagpapasukin mo itong negosyo na to, kailangan talaga ang tiyaga at patient sa paghahalo dahil nga sobrang napakahirap po ang paghalo ng ube biko. Hindi lang yan, bes. Naghalo rin pala tayo dito ng cheese. Optional lamang, kung ayaw mong maglagay, wag na lang. Pero kung gusto mong babalik-balikan ang iyong suki lover, maglagay ka tapos konting butter. Muntik pang nahulog ang ating ube biko, bes. Talagang sabi ko naman sa inyo, mga bes, sobrang napakahirap ang paghahalo ng ube biko. Pero pag naluto naman ito at natapos, mga bes, tiyak talagang priceless ang katapat. Ang benta po namin dito, large bilao ay 1,200. Samantalang ang ating small bilao ay 650. Kaya, mga bes, kung nagpaplano kayo na pasukin ang negosyo na to, kailangan mo ang lakas ng loob at diskarte at pinakaimportante ay patient. Kasi kung wala kang patient, wala kang kita, bes. Kaya kailangan mong magsumikap, mga bes, dahil wala po tayong asawa na contractor. Char! Kailangan na nating magmadali, bes, dahil nga nandito na ang ating suki lover at kailangan na niyang pick upin yung kanyang in-order. Bale, ang niluluto ko ulit dito ay pansit special gisado, saka pansit sa puro. Napakamatrabaho talaga ito at talagang nakatutok ako lagi sa kalan. Mainit sa kusina, bes. Nakakapawis, nakakangalay maghalo, pero kailangan kong magtiis. Umuulan pa dito, bes, pero kailangan mong ipagpatuloy ang pagluluto. O, eto na, bes, kailangan na natin ibigay sa ating suki lovers dahil kanina pa po siya nag-aantay. So, ayun lang, bes. Share ko lang. Ingat. God bless. Bye!